Ang hindi pa naibibigay sa inyo, transcript of record tsaka diploma, mga mahigit isang taon na.
Ah, yes po.
Anong sinasabi sa inyo ng eskwelahan?
Ah, sinasabi po sa amin na na-process na daw po nila, napasa na daw po nila sa C H E D. Tapos nag-antay po kami by Monday kung napasa na po nila. Tapos nagsabi po siya sa amin na okay na, na-process na. Pero nung March three po, tumawag po ako dun sa C H E D.
Mm.
Wala pa daw po silang napapasa na application for S O po.
Ma'am, ano pong nangyari?
Yung mga documents ng mga bata, submitted na yon sa C H E D.
Bakit po naghintay ng siyam na buwan bago ma-submit yung requirements nila sa C H E D?
Ang requirements mismo sa C H E D, marami.
Yung uh, Colegio de San Lorenzo, twenty fourteen pa po, madam, mayroon ng phase out closure order ang kanilang criminology, kanilang business administration, kanilang, mga about five programs kasama ang criminology pati nursing. twenty fourteen pa po may phase out order. Hindi sila naging honest sa ating publiko na they are not supposed to accept enrollees dahil may phase out sa kanila.
Sus ko.
Patatapusin lang, ma'am, yung mga naka-second year that by Monday may action kami rito.
Um, sige po, yan po ang gustong-gusto natin. Mabilis na action.
Kailan po kayong taon pumasok po dito sa eskuwelahan?
Two thousand eighteen po ako.
So, kamusta ba? May mga graduates ba sila na nakapasa ng board exams?
Yes po, meron po.
So, yung nag-enroll ho kayo, magkano ang, ah, binabayaran niyo sa kada sem? Ay Thousand.
Seven to eight po. Yes po.
Kailan kayo nakaramdam na or may mga naririnig na kayo, may mga hearsay na, na ay yung mga graduates pala ng criminology, eh, o hindi naman na pala talaga ito accredited na ng C H E D.
May pumunta na po ng C H E D, mga fresh graduate po sila that time, tapos pumunta sila ng C H E D, tapos yun po, pinaalam nila via Facebook po na ganun po yung situation ng yung status ng school po.
Mm. Hmm.
Tapos yun po, nagtanong na po kami from that time, tapos sinasabi po nila na aayusin po nila.
So, anong nangyari?
Parang mayroon po isang stud- student na nag-post po sa Facebook na parang may problema po talaga yung ano namin, yung kurso namin na crime.
For phase out po.
Oo, phase out po.
Ang eskuwelahan ba umaksyon ba, inayos bang papeles ninyo, Ma'am Zephanie?
May ginawa naman po sila pero yung inaksyonan po nila yung latest latest graduate po that year, twenty twenty-two, ganun po.
Okey. Mm. So, kayong mga twenty twenty-three, twenty twenty kumbaga yung mga later batches, walang nangyari?
Wala po, wala po.
Okey. Ngayon nung graduation na, Paano niyo prinoblema na itong mga dek- requirements ninyo? Ano lang ba yung mga binigay sa inyo upon graduation?
Certification for graduation, ganun lang po.
Siyempre kapag, ah, mag-a-apply ka sa isang, ah, kumpanya kailangan niyo ng, ah, transcript of records, diploma, meron kayo nun?
T O R. Yes po. Wala po, pinakuha lang nila kami ng temporary.
Ngayon, paano niyo nalaman na yung binigay palang mga temporary mga certificates sa inyo, eh, hindi niyo pala magagamit?
Hanggang ngayon po hindi po kami nakapag-board exam po.
Gaano sir kahirap yung mga ginawa ng inyong mga magulang para mairaos?
Ma'am, kasi po ginapang po talaga ng mga magulang namin yung pang-tuition namin. Halos wala na nga pong matira sa kanila para lang po maibigay sa amin pang-tuition. Tapos yung yun nga po, yung masaklap dun nung naka-graduate kami, eh, yun pala yung magiging resulta, ma'am.
Anong naging reaksyon ng magulang mo?
Siyempre po na-shock din kasi hindi naman po dapat ganun yung ano, yung magiging resulta kasi ang expected po nila is makakakuha agad pagka-graduate, upon graduation, makakuha dapat ng requirements. Ayun nga po yung naging issue, wala daw.
Sir, anong reaksyon ng magulang mo?
Ano ma'am, parang na nagalit siyempre kasi sino ba yung mga magulang na hindi magagalit kasi lahat ng lakas nila, trabaho, yung kagaya ng papa ko construction worker lang, yung mama ko P W D pa, yung papa ko lang yung nag-aahon sa pag-aaral ko para makapagtapos. Tapos yung kami na yung nangangailangan ng ano namin, nung papel namin.
Tapos at the end of the time, ayun po pala yung mangyayari.
Mm.
Wala po kaming <laughs> mapapala.
Ano ang, ah, naging dahilan bakit ang, ah, grupo ninyo, yung batch ninyo ay, ah, lumapit na kay Idol Raffy? Come on.
Kasi po sa sobra po ng tagal, tapos yung paghahabol po namin ng panahon namin, kasi tumatanda na po kami, yung kurso po namin, meron po kaming hinahabol na age limit para sa application po namin sa mga sa Tri-Bureau example po, hanggang hanggang thirty years old lang po.
Mm. Hmm.
Eh, anong anong ano po kami, mga nasa twenty-five to twenty-six years old na po, meron na po kaming thirty, twenty-eight, paano pa po kami makakapag-apply? So, yun na po, naglakas loob na po talaga kami na lumapit na po kami sa programa ni Idol Raffy Tulfo. Pagka hindi pa rin po yun na-comply na motion for reconsideration, parang di pa rin naman po sila, wala pa rin po silang karapatan na mag-continue ng ano, pagtanggap ng enrollees doon sa school kasi kawawa naman po talaga yung mga estudyante at mas kawawa po yung mga nagpapaaral sa kanila.
Magpa-public notice ng eskuwelahan at, ah, maging ang C H E D para yung mga tinanggap pa nila im- ang mga estudyanteng yun, eh, talagang, ah, kailangan na nilang bitawan.
Ano ho ba ang, ah, kahalagahan na ang isang eskwelahan ay, ah, accredited po ang, ah, kurso nga binibigay po nila sa mga estudyante?
Importanteng importante yan, ma'am, na accredited o kaya registered. Hindi lang sa para maka-enjoy ng mga benepisyo tulad ng, tulad ng tertiary education subsidy, mga scholarships, mga incentives from C H E D and from other government entities or authorities. Kailangan talaga accredited ka. Pag hindi, eh, magsasubmit sila sa amin dito ng enrollment. Hindi namin tatanggapin yun, Ma'am Jamie, kung wala silang rehistro sa amin. Magpapatanggap ng mga grado, hindi namin tatanggapin yun. So, napakahalaga na sila ay makipag-ugnayan talaga sa amin sa pamamagitan ng pagsasubmit ng mga reports. At kung mag-submit sila ng report sa amin at sinabi namin ng, namin mga deficiencies, o kaya sasabihin namin, wala naman kayo sa listahan namin, hindi namin tatanggapin yan. Ang usapan April thirty, totoo naman po, nagpunta. Pero yung records officer natin mismo nagsasaad ngayon na ibinalik din ulit kasi may mga deficiencies. Sa inyong palagay, lahat nyo na nagawa at naisubmit sa kanila.
So, lahat po sir, ma'am, nasubmit na po namin yun before pa po kami mag-graduate. Lahat po ng papers namin na kailangan, andun na po yun.
Naisubmit nyo na.
Yes po. Tapos, napunta po kami ng ano ng San Lorenzo last last week lang po ata yun. Ah, for updating po sa about sa April thirteen na pinag-usapan.
Usapan.
Sabi po nila, andito na po yung mga papers namin at yung ibinalik na lang po yung mga papers ng graduate ng criminology noong twenty twenty-four. So, yung twenty twenty-three po na, yung batch po namin, andito na po.
Andito na daw.
Yes.
Kung sakali, Director, no, nakasaad po doon sa hinihintay natin na resolusyon, eh talagang, ah, sabihin natin kung, ah, may pagkakataon po nakalagay doon na suspended muna sila at, ah, pagbigyan ng mga estudyante, pero itong mga kurso discontinue na.
Pagbigyan. Yes.
Paano ho natin i-implement ito sa eskwelahan kung, ah, medyo pasaway po ito?
Lalapit kami sa L G U para tumulong sa amin magpadlock o kung kailangan.
Opo. Ayun.
Oo. Yung resolution, lalagay namin sa pintuan, closed, yung mga ganun.
Opo.
Kung closure order, outright.
Yes.
Ang mga bata naman na nandiyan dyan, usually kasama yun doon sa disposal decision, tulungan yung ilipat, o kaya yung third year and fourth year, patapusin nyo dyan.
Mm.
Minsan ganon.
Yes.
Ganon ang decision. Hindi naman talaga isasakripisyo yung kinabukasan ng mga bata. Doon sa school year twenty twenty-two twenty twenty-three, ang number of graduates daw nila doon ay candidates nila ay thirty-one. At uh, last time na nagkaroon dito ng uh, ugnayan with the school management at saka itong mga estudyante, Ang naging uh, pasya at napagkaisahan noon ay by April thirty, lahat po ng thirty-one na yan ay magiging klaro na, okay na, isasubmit na nila yung malinis na mga dokumento ng thirty-one na yon. Na nagpunta nga ang school management, yung registrar nila, yung records officer nila, na bit-bit nga yung twenty-nine na records, at sa pag-evaluate ng April thirty, twenty-eight po ang okay, ang dokumento, uh, on the surface of it, plus yung mga attachments. Yung isa, ibinalik kasi may deficiency, pero yung dalawa, wala pang submission ng kung ano man dokumento. So, ang mabibigyan ng assurance kung ano man ang maging decision, kung ang maging decision ng Commission en Banc ay i-release na nga po yan, yung twenty-eight na yon, nakasama itong tatlo, ay i-release po namin yan karakaraka. Pag nakatanggap na ako dito ng Commission en Banc Resolution na okay, uh, aksyonan, evaluate yung papers nila, nanguna na tayo, evaluated na yung kanilang mga dokumento.
Nako, magandang nga balita po sa amin ito, Director, lalo na sa mga estudyanteng kasama rin po natin na andun rin po ang kanilang pangalan, Ma'am Jeffany.
Ah.
Ano po nga gusto niyong banggit sabihin kay Regional Director na ito po, finally, okay po ang inyong mga dokumento?
Sa kay Sir Maximo J B po, maraming salamat po sa pag-take action po regarding sa problem po namin sa school. At sana po, pag lumabas po yung school, yung C E B result po, kung may result, may plan po doon na kailangang ispasara o pagpatuloy yung school, sana po ma-actionan po agad kasi kawawa po talaga kagaya po sa sitwasyon namin ngayon, kailangan pa magpatulfo in case, imbis na dapat sana kung inaayos agad ng school, sana po ma-, maging okay po lahat.
C E B resolution.
Yan na po.
Sir, thank you so much po sa pag-active po sa amin, sa aming paulit-ulit na pag-complain sa inyo, sa pag-comply namin. Sa, sa amin po, hindi lang naman po kami nangungulit eh, pati rin po yung mga magulang namin. Kasi sila po yung dahilan kung bakit po, yes, sila, sila po sir yung dahilan kung bakit po kami nakapagtapos, sir.
We understand, we understand. Of course. Oh, yeah, yeah.
Hindi lang po kasi dugot pawis po nila yung pinuhunan sa amin, sir, para po makapagtapos kami.
Mm. Dapat, dapat sabihin niyo yan sa mga eskwelahan.
Yes, yung paaralan tanggap ng tanggap ng pera, pero kami ngayon yung kailangan na namin kasi yung pinag-ano kami ng mga magulang namin, kami yung parang inanuhan nila na mag umangat sa kanila hanggat okay pa sila, ma- malakas pa sila.
Mm.
Yun sana, sir. Salamat na malaki. Sir, thank you so much.
Thank you po sir sa sa pag-take ng action. Actually, matagal na po namin talagang inaano yun.
Kasi ang ano po sabi sa amin, yung kada update po namin sa school, within sa loob po ng two years, yun nga po yung situation, pabalik-balik yung ano namin. So, okay naman kasi ngayon na, na bigyan na ng action. So, thank you po.
Ah, on behalf naman po ng programa po and ni Senator Raffy Tulfo po, Director, nagkami ay nagpapasalamat, no, sa agarang pagtugon ho natin sa naging ah, ah, problema po ng ating mga estudyante. And finally po ay ah, okay na po yung kanilang papeles at ah, makukuha na rin po nila yung mga dokumentong kinakailangan po nila sa pagbo-board exam po nila. At ah, pwede ba namin malaman, ma'am, kami ni Director, ano ba ang mga gusto nyo nga trabaho after ho ninyo makapag-exam, saan po bang mga ahensya kayo pupunta?
Maging P N P po.
P N P.
Kung ano lang po yung dumating na opportunity po. Kung maging police, P D E A, yun.
Ah, kung ano lang po yung unang dumating, yun na lang po yung titik ko.
Sana matupad ninyo yung mga pangarap po ninyo, no? At ah, kapag nga nakuha nyo yung mga papeles na kinakailangan nyo sa inyong mga trabahong pipiliin, eh sana maging matagumpay kayo.
Kaya kami nakikisuyo at nakikiusap sa mga schools na please, compliance is susi yan sa pagiging truthful, pagiging honest sa mga estudyante at sa ating bayan. So salamat po muli po sa ating mahal na idol, kagalang-galang na Senador uh, Raffy Tulfo. Thank you. Thank you sa programa mo. Ay talagang since then, yung puso, puso mo, yung passion mo, lalo na sa mga maliliit, nandiyan ka lagi. Maraming salamat, mahal na Senador.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na.
Na-confirm naman po ni Sir Alibi na okay na po ang papers namin. Maghihintay na lang po for signature para mai-release po sa amin. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, Idol.
Senator Raffy Tulfo, thank you po sa pag-action sa aming problema at ngayon ang aming diploma ay matatanggap na sa dalawang taon naming pag-aantay. Thank you so much, Senator!
Ah, thank you po, Idol, kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po namin ah, makukuha agad-agad yung requirements namin. Thank you, Idol Raffy!
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.